Mga kayamanan
Bakit ba ang
ng mga OFW na katulad ko.
buhay ko'y ito?
Mayaman sa pagtitiis,
Di ko nagawa
mayaman sa puyatan,
ba ako?
mayaman sa pagod,
Kaya ng katumbas
mayaman sa gutom,
di ako.
mayaman sa pangungulila,
Bakit ba ganito?
mayaman sa pagtitimpi, mayaman sa pagpapasensya, mayaman sa stress,
Kay rami
at mayaman sa sama ng loob.
kong nasa ibang
Ang lahat ng kayamanan na ito ay pinagsisikapan naming malampasan
naapi, may laging luha
para sa kinabukasan ng pamilyang
ay di kami
naiwan sa bansang aming linisan.
nagpala
Pagkasabik sa pamilya ay kinakaya,
sa balat ng lupa.
pero wala nang masasaya pa dahil sa araw ng sahod, pinaghirapang pera ay hawak mo na.
Sino ang kami bang
Dahil masaya na kami kapag may perang maipadala para matugunan ang pangangailangan ng aming pamilya.
ay inialay na bigyan na
Kahit wala nang matira sa pitakang,
kahit
ang laman ay puro resibo na lamang.
awa.
Iiyak at tatawa ka na lamang.
Mayroon pa
Dahil ito naman ang buhay na pinili namin.
sa mga katulad,
Dahil parte ito ng aming pagsasakripisyo.
mayroon pa ba Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani na ang sandata ay luha. Bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.